For today's video guys, panibagong vlog tayo ngayon mga idol. Magbalat na naman tayo ngayon ng mga niyog dito sa bukid. Dito tayo magtatrabaho. Ito po yung binabalatan natin mga idol ng mga niyog. So nagpapasalamat din pala ako sa mga bagong viewers ko o sa mga subscribers ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo at sa pag-subscribe nyo sa aking YouTube channel at sa aking mga followers sa Facebook page at sa Facebook at sa TikTok. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. O hali kayo idol, samahan nyo ako sa aking pagbabalat ng niyog sa aking pagtrabaho. So hali kayo idol, manood kayo. Panoorin nyo hanggang sa dulo ang vlog na to. Yan po idol, ganito magbalat. Malinis, di ba? Mga idol, malinis na malinis ang ating pagtrabaho. Matigas ang balat ng niyog. Yung tinanim natin, ito na to, ito na idol. Shout out pala sa mga subscriber ko sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa mga viewers natin dyan sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page at sa aking Facebook, sa TikTok. Maraming salamat sa mga followers at sa mga new followers ko. Maraming salamat mga idol. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta mga idol. Sa pagsuporta nyo sa akin at sa paniniwala nyo. Hingi lang ako sa inyo idol ng